Pinapagawa natin na tirahan ng ating mga beneficiary. Ito, mapapansin nyo, nandito kami sa second floor. So mga ilang araw pa tayo dito, Foreman?
Kung sama-samahin hanggang pintura, nasa ano pa to? Isang buwan pa.
Isang buwan. Papatay tayo dyan. Ano yung sabi mo? Hindi kayo papasok bukas.
Opo, boss.
Bakit? Ito yung sitwasyon sa loob. Ito yung pinaka kusina nila, mga kababayan. Medyo niluwangan na natin. May kwarto dito na dalawa. Ito po. Ito sa mga wild na alaga natin, napapansin ko, pag doon sila sa kubo, syempre, malamig. Naawa ako sa katawan nila. Ngayon, mga kababayan, mga kabarangay, magandang magandang morning po sa atin lahat. Kumusta po kayo? Panibagong araw, panibagong vlog. Mga kababayan, update ko lang po kayo dito sa pinapagawa natin na tirahan ng ating mga beneficiary. No? So, ito, mapapansin nyo, nandito kami sa second floor. Samahan nyo po ako para pasilip ko po sa inyo sa loob. No? Tara. Ingat kayo, ba malaglag kayo. Bakit tatanggalin mo, Foreman?
Ano, ay yung level ng ano, lababo, boss.
Ah, mataas masyado.
Opo, boss.
Oo. Parang pag papatungan mo pa ng islab yan, ah, nakaganyan na.
Opo, boss. Opo.
Oh, so tanggal isang hollow block.
Opo. Kalahati lang, boss.
Ah, kalahati lang. Okay. So mga ilang araw pa tayo dito, Foreman?
Kung sama-samahin hanggang finishing, boss. Hanggang pintura, nasa ano pa to? Isang buwan pa.
Isang buwan.
Mm.
Papatay tayo dyan. Malaki-laki pang bayarin pala.
Kasi malaki pala, malaki talaga yung bahay, boss.
Anong malaki?
Malaki yung ano, malawak.
Ha?
Malawak.
Malawak.
Opo.
Sige. Ah, kaya hindi na nilagyan ng halo.
Opo, boss.
Kalahati na sinadya. Okay. Ano yung sabi mo? Hindi kayo papasok bukas.
Opo, boss.
Bakit?
Eh, ito, undas bukas, ah, ano, thirty-one bukas, boss. Saka, ano, pupunta ng puntod bukas, boss. Para malinis.
Ah, so kailan resume ninyo?
Baka, ano, Monday na, boss.
Monday na.
Ah, three.
Oo. Ah, tres.
Opo.
Sige, sige. Ah, so kailangan pala ngayon ano, ah, bakbakan ng trabaho.
Opo, boss.
No? Ano oras darating yung por ano, yung tubero?
Ngayon, boss, ah, on the way na po.
Oh, sige, sana dumating na siya para mapag-usap na kami.
Opo, boss.
No? Kasi aalis din ako.
Sige, boss.
So ito mga kababayan, no? Ito yung sitwasyon sa loob. Ito yung pinaka kusina nila, mga kababayan. Medyo niluwangan na natin. And then, may kwarto dito na dalawa. Ito po.
Ayan. Dito yung kwarto nila mga kababayan. Kasi na, kung nakita nyo mga kababayan, lalong-lalo na dito sa mga wild na alaga natin, napapansin ko, pag doon sila sa kubo, syempre, malamig. Naawa ako sa katawan nila na pag umulan, gabi, syempre, hindi na natin pwedeng bigyan ng kulambo yan kasi wild nga po eh. Bigyan mo nga ng kumot, ayaw nila magkumot eh. Di ba? Kaya nag-isip ako na gawan sila ng kwarto para at least nasa loob sila ng bahay. May harang, kumbaga. Hindi sila masyadong giginawin para mas mabilis silang gumaling. No? Hanggang dito yan. Ito, unang kwarto, tapos pangalawang kwarto. Yan. Kung mapapansin nyo mga kababayan, maluluwang yan. Yung dinesign ko na uh, tirahan nila, pinaluwangan ko. Bagamat nakaraan pa to mga kababayan, hindi talaga matapos-tapos, unti-unti lang. Pero ngayon, awa ng Diyos, nagpaani tayo, may benta tayo, kaya mapapagawa na naman. No? Maluwang para pwedeng, halimbawa, lagay tayong double deck. So kaya kahit ilan, kahit tatlo bawat kwarto, tapos may kwarto rin sa baba, doon naman yung iba nating staff. Tsaka dito, safety yan mga kababayan. Kumbaga, huwag po kayong mag-alala. Nakadesign na talaga yan, pinag-aralan na talaga namin yung safety ng ating mga alaga, ating mga beneficiary. Gaya na aking sinabi, kasi kung doon sila sa kubo, yan, papansin nyo, andoon sila sa baba. Yan. Malamig, no? Giniginaw sila pag madaling araw o kaya umuulan. Iba pa rin yung may pader. Talagang ano, uh, uh, hindi sila basta-basta ginawin kahit na hindi sila magkumot. No? Pero mga kababayan, ano, uh, ang sistema kasi ng uh, pag-aalaga namin, pag bagong dating, wild pa, as long as hindi pa nakainom ng gamot, talagang doon muna. Parang may step by step yan. Kagaya ni Ate Maricel, di ba, nung una, wild, tapos pag napainom na ng gamot, okay na, yun, nandoon na sila sa loob ng bahay. Kahalubilo na natin. Ganun po mangyayari din dito. Pwedeng sa baba, pag maano pa, no? Pag nagwa-wild pa. Kasi pag bagong dating dito mga kababayan, andyan yung umiihi siya, tumata, dumudumi siya. Hindi pa nila alam yon. Pero once na nadala ng pagamutan, hanggang sa a little by little, natuturuan na natin silang pumunta ng C R. No? Kaya mapapansin niyo, pati sa mga C R, naka-design yan na uh, kaya natin silang buksan any moment. Kaya kung mapapansin niyo yung C R nila sa baba, walang pintuan. Yun yung C R para sa kanila. No? Ito, papakita ko rin yung C R dito. Ayan, ay puno. Hindi, okay lang, okay lang. Sige.
Okay lang. Ayan. Sige na, hindi ko na maipasilip dito mga kababayan yung ano, yung uh, living room. Dito. Ito ang living room. Dito po yung ano, dito altar. Hindi ko alam, titignan ko mga kababayan kung dito or dito, no? Kung saan ko ididikit yung altar ng bahay. Tapos dito naman, dito maglalagay tayo ng malaking T V, no? Para uh, hindi sila naiinip. So kahit sa living room lang mga kababayan, pag natapos na tong bahay na to, malaya na sila, maluwag, no? Tsaka yun, hindi mahihirapan pati taga-alaga kasi nakakulong yan, hindi basta-basta, no? At saka syempre hindi naman hindi naman ganun ka ano, wild yung mga alaga natin gaya na aking sinabi. Basta may gamot na po, napainom na at naalagaan ng tama, nagiging maayos na sila. Yung mga kapatid natin na nandyan sa lansangan na nagwawala or wild, yun po yung mga taong hindi naalagaan, yung gutom ang inaabot nila. Ulan, araw, tapos nagugutuman, and then kulang sa tulog. Yun yung mga nagwawala talaga. Kahit sino mga kababayan, basta nagutuman, nagwawala yan. Nawawala talaga sa sarili. Pero pag nakarating na rito, mahaba na po yung sampung araw na ikukulture namin sila, then magiging okay na. Kaya mapapansin nyo mga kababayan, uh, yung mga nakukuha natin is pinipilit natin na hanapin yung kanilang ano, uh, pamilya. Kagaya po kay Tintin. twelve days, mga kababayan, talagang nagwawala yan, sigaw ng sigaw. Kaaway niya sarili niya. Alam ko napapanood niyo po yung sitwasyon ni Tintin. Siya yung uh, hindi ganoon kalala, pero yung behavior niya kakaiba rin sa lahat ng napulot namin. Kasi marunong siyang kumain pag gutom, pero may time, oras na kaaway niya sarili niya. May time na marami siyang kausap. Pero awa ng Diyos, nung nadala namin sa pagamutan kasama ng kanyang tatay, tahimik na po siya ngayon. No? So mga kababayan, maraming maraming salamat. Sana masaya po kayo na naipasilip sa inyo itong uh, bahay ng ating mga alaga. Medyo malaki lang po ito, pero nakakatawa. Kahit malaki, ay unti-unti nating napapaayos. Although matagal na ito mga kababayan na pinagawa. Sa baba hanggang sa, yun, doon nga sa harap yung tirahan nila. Pero unti-unti, nagiging na-upgrade na natin para magkaroon talaga ng maayos. Tsaka ito, design mga kababayan, yung bahay na to, na hindi basta-basta masusunog. Wala tayong mga ikakabit na light material. No? Kumbaga, Nililisin namin yung mga tabla, plywood. Kasi alam nyo, siyempre yung mga titira, di ba? Tapos yung mga saksakan, nakadesign po yan na nakatago or may takip. Pero gaya ng sinabi ko mga kababayan, hindi po, uh, hindi po sila nag-iisa. Kumbaga, kasi yung mga yan, pag inilagay mo sa isang lugar, steady lang yan dyan. Hanggat hindi maging okay yung uh, isip nila. Pagka, pagka napainom na ng gamot, alam na rin nila yung ginagawa nila. Hindi na sila, uh, tawag nito, hindi na sila problema masyado. Basta napapakain ng gusto. Pero siyempre, gaya na aking sinabi, dapat tayo laging advance mag-isip. No? Ayan. Poreman, wala pa yung tubiro? Andyan na? Sige, papasukin mo, kausapin natin. Tsaka electrician natin. Ay, sir. Morning.
Boss, good morning.
Taga saan po kayo?
Biyado, boss.
Sa Biado. Oh, anong foreman?
Yung ano, ah, yung mo yung tubig dito sa kalababo. Drainage ng lababo saka ano, tubig.
Mm.
Saka, saka doon sa C R, yung mga kahapon ba?
Nagpunta na ba siya rito kahapon? So nakita na niya yung, dito lang naman eh.
Apo po, yung C R doon.
At saka sa C R.
Ang gagawin natin dito, boss, ano, ah, hindi natin pwedeng ibutas doon sa slab kasi baka masira. Kaya nakalabas yung tubo dito. Di bali, ta dito, cabinet naman ito.
Opo.
Di nakalabas na yung parang clean up ng tubig.
Oo.
Doon natin ibutas, papunta doon sa, doon na lang sa baba. Kasi may daan pala dito sa gilid.
Oo.
Kaya doon na lang sa baba, doon tayo magbutas palabas doon sa ano.
Okay.
Saka doon din sa kabila dati pa na ganun din ang gagawin natin.
Mm. Depende kay Foreman yan kung papayag siya.
Pwede yun, boss.
Pwede.
May tatago naman.
May tatago. Oo.
Kasi kung hindi natin, ano, kasi kung didiretsuhin kung sisinsilin to, boss, ah, Daddy Frankie, yung slab niya, yung pinagpatungan, yun, yun, yun yung bakal na pagka-poste niya, baka hindi pwedeng sirain yung, yung biga.
Yung biga.
Ah.
Hindi pwedeng sirain yung baka mamaya.
Uh, basta gawin ninyo yung nararapat at tama. No?
Oh.
Ang problema na lang natin yung ano, yung presyo.
Oo.
Baka mahal.
Hindi naman.
Ha?
<laughs> Hindi naman.
Hindi pa ako nagsasabi, rire- hindi pa siya nagsasabi, rireklamo na, no, na mahal. Joke lang. Gusto ko yung parehas lang.
Oo.
Buhay ka, buhay din ako.
Oo.
Uh, win-win situation, no?
Oo.
Oh, Foreman, doon sa C R.
Nakita niyo yun, boss.
Oh, gusto ko yung magandang ano ha. Sabagay tayo naman bibili nun.
Apo, boss.
Ayaw ko ng pangit na C R.
Sige, boss.
Gusto ko maganda.
Yung shower pala dyan, Daddy Frankie, anong style ng shower niyo dyan?
Hindi, bali.
Yung ordinary lang o yung pang O, yung galing.
Ayoko ng pangit na C R.
Kasi yung shower, may dalawang abang yun. Meron yung pang heater saka hot cold. Iba yung ordinary din.
Abangan mo na lang.
O dapat na makabili kayo doon, Daddy Frankie, kasi yung size nung ano, butas ng shower, dapat meron at meron yun.
Butas.
Kasi yun yung gagayahin ko.
Oo. Ay, ganon.
Oo.
O, sige, bibili si Foreman today.
Opo, boss.
Ah, sige, ganun lang.
Mga magkano?
Yung mga,
Yun, hindi ko alam.
hindi ko make sure yun, boss.
Hindi, more or less.
Ano, mga fifty, ganyan.
Ang mahal naman?
Ay, kasama na yung mga ball, boss.
Ay, okay. Sige.
Hindi ko alam kung...
Ayoko ng pangit na bowl, ha?
Opo, boss.
Kailangan maganda. Hindi, sa bowl pwedeng ano. Guys, paano ba yon? Sama natin si Foreman. Punta tayo doon.
Oh, pwede rin, boss. Dito sa ano, bayan, boss.
Ha?
Sa bilihan ng tiles.
Di ba na?
Maganda ba dyan? O, sige.
Kompleto sila.
Tapos yung matibay, ha? Ayoko yung... Di ba may mga bowl na uh, nababasag?
Meron.
O, dapat hindi.
Yung new model na ano, bowl na ngayon, boss.
Oo.
Yung pantay na siya.
Oo.
Oo.
Yung ano, yung one seat na kasama yung lavatory
Oo. Pero wag yung mahinang klase.
Sige.
Eh, magkano naman yung budget?
ng labor namin, boss.
Yeah.
Hindi.
Yung budget ng...
Hindi naman naarawan eh.
Li- ano siya? Labor nga, boss.
Al oh, kaya, oh yes.
Oh,
Oh, labor.
oh,
Hindi na araw, pakyawin na to.
Oh, pakya.
Pakyawin mo na. Kasi hindi ko naman kayo mabantayan. No need para magbantay ako dito.
oh, sige.
Titingnan ko muna maigi, boss, yung dyan sa loob sa shower kung ano yung sisinsintay, bubutas pa yun eh.
Oh, sige. Walang problema, nasa labas yan. Lalabas.
Opo. Ilalabas natin, boss, para wala tayong bubutasin dito.
Mm.
Ang bubutasin lang, boss, yung mismong ano, bowl ng C R, yung tubo.
Ah, oo. Basta ilayo mo na lang siguro yun sa ano.
Sige po.
Ilayo mo na lang sa ano. Wala pa yung electrician natin ah.
Wala pa, boss, eh.
Pagtatanggalan mo na yan.
Ha?
Wala.
Papalit.
Baka lasing.
<laughs> Hindi naman.
Hindi naman.
Yabang mo.
Puriman, ano dyan may kinoy? May C R mo dyan mo eh.
O, dyan banda.
Duwa sa mga ano to.
Dito, bali may divider dito. Andito ang bowl.
Diyan yung baol.
O, dito yung ihiyan. Saka dito, la laboratory.
Lavatory.
Oo, lavatory. Pag may mag-toothbrush.
Ah, doon, natapak na yun sa corner, dyan yung ano, shower.
Shower.
Huwag mong kakalimutan yung purman. Ha? Importante yun. Lavatory and then shower doon.
Abo ba?
Malayo sa pintuan para hindi nasisira yung pinto.
Sige ba?
Yan.
Bali yun lang naman eh. Hanggang drainage, hanggang plumbing na.
Oh, diretso na yun.
Oo. Bali, ang drainage mo dito, lalagay ka ng dalawa.
Oh.
One. Bigyan nyo lang ako ng Frankie, hindi naman mahal kung kayo lang.
Ang mahal naman. Umayos ka, ha? Marami pa tayong gagawin.
Oo.
Hanggang sa baba pa yan.
Bigyan na lang ako ng oh, fifteen.
Presyo magkaibigan. Bawasan mo.
fifteen.
<laughs> Hindi pa nagsasabi.
Mura na lang yung Daddy Frankie.
Ano yung trabaho mo talaga to?
Oo, trabaho ko talaga.
Pero na yan.
Basta dito lang tayo sa taas, Daddy Frankie, huwag sa baba.
Since kailan? Oh, wala muna sa baba.
Ah, wala sa baba. Basta taas muna tayo.
Oh. fifteen muna.
Oh, fifteen.
Okay.
Wala pang connection yung boss.
Wala pa, basta sa taas lang muna tayo. Doon sa baba, hindi pa.
Hindi, is kailangan makakunik na tayo.
Connect na doon sa kabila.
Alibali, ma madaling usapan na yun, ta, basta ikukunik lang.
Hindi pa pwede yung madaling usapan. Kailangan tapusin natin yung usapan ngayon. Eh, madaling usapan.
Ay, yung ano, Daddy Frankie, yung sa abang doon sa baba, kung sakaling magpapalagay kayo, dapat naka ano na yun, nakadiretso na rin.
Isa na.
Hindi, kaya nga tinawag ka namin dahil ikaw ang mag-iisip, ikaw gagawa dahil trabaho mo yun eh.
Kasi ang ano namin, sa taas muna, saka yung baba, saka yung pa-direct, iba,
Ah, hindi. Ang ano ko.
Hindi isa, okay, oh, okay.
iba pa yun.
Yung gagawin mo is dito lang muna.
Dito lang muna.
Pero kailangan, pag natapos ka, kailangan may tubig na kami.
Ah.
Even though na hindi kasama yun sa baba, ibig kong sabihin, maikukunik mo na doon sa water line namin. Diyan lang naman sa kabila eh.
Titingnan ko, Daddy Frankie, yung pagkukuha na ng tubig.
Ngayon na.
Ah, ngayon.
O, para maisama mo na.
Ah, sige.
Okay. Kasi natapos mo nga dito, tapos wala pa rin kaming tubig. Sayang. Ah, di ba? Kasi pag nagawa na to, lilipat ko yung mga tao ko. Okay? Balik ka dito, ha?
Ah, sige, Daddy.
O, ituro mo, Foreman. Okay? So, ayun, mga kababayan, mga kabarangay, no? Ah, salamat po sa suporta, panunood ninyo. Sana po masaya rin kayo na may matitirhan na yung mga alaga natin. Dahil ang inyong lingkod, mga kababayan, ah, sa paunti-unti ay talagang masaya po ako. Dahil alam ko na pag natapos to, magiging safety at maayos silang lahat. Kaya masayang masaya po ako. At uh, syempre, lagi kong pasasalamat una sa ating Panginoon na eto, unti-unti nga po na nagkakaroon ng uh, maayos na tirahan ang ating mga alaga, hindi na masikip. Kasi kung mapapansin ninyo, yung bahay ko rin dyan sa harap, talagang masikip, no? Nagsisiksikan na kami doon. So dito, maluwag na pag ito natapos. At yun nga, baka isang buwan na lang, maililipat ko na sila rito. Kaya maraming maraming salamat mga kababayan, no? Sana po ay uh, hindi kayo magsawa at lagi kayo nakasuporta sa Team Daddy Frankie. Nang sa ganon, mas marami pa tayong matutulungan. Shoutout po sa lahat ng mga kababayan nating O F W, mga kababayan natin nasa ibang bansa. Ganon din sa Team Rise Above, headed by Tita Honey S. Ayan, maraming maraming salamat kay Sweet Charm. Kaya M K, uh, Inday Okray, maraming maraming salamat po kay uh, Rose Gorgeous, shoutout po sa iyo. And then kay uh, Purisa Joy Peñas at saka kay Manong Jo, maraming maraming salamat. Alam ko uh, lagi kayo nakatutok, nakasuporta sa Team Daddy Frankie. Ah, andito na yung electrician. Sir, Na-late ka na. Ha? Parang lasing ka yata. Ah, hindi.
Hindi, hindi, hindi na ako uminom.
Hindi ka na nagiinom.
Tanggal na.
Tanggal na.
Sigarilyo.
Ha? Tanggal na rin. Ilan taon ka na ngayon? Ilan taon ka na ngayon?
sixty-four.
sixty-four. Malakas pa. Dalawa lang kayo dito.
Isa lang. Hindi pa sa dalawa.
Isa ka lang. Sabi mo, anak mo kasama mo.
May ginagawa pa.
Ah, patay. So, ikaw lang muna ngayon. O, sige.
Nag-gragre muna.
Ah, oh. Ingat ha. Basta ingatan niyo yung mga sarili niyo. Ayoko nang may nasusugatan, ha. Ayoko nang may nalalaglag. Safety first. Ay, mga kababayan, si Kuya naman, Kuya Jun. Di ba? Kuya Jun man wa? Ngaran nyo. Ano may ngaran nyo? Jun. Tama. Ayan. Maliit pa ako, Jun na yan. Hanggang ngayon, di tumatanda. Di ba? Maliit, maliit pa ako. Ganyan ka na. Ba't hindi ka tumatanda? <laughs> Medyo ano na, mak.
Bata na kalabaw.
Ha?
<laughs> Kalabaw.
Oh, ilan na asawa mo?
sixty-four. Ah, yung?
Oh, ilan?
Yang
Ilan?
sixty-four.
Ah, sixty-four daw yung asawa niya, mga kababayan. <laughs> Ayos ka talaga. <laughs> Ha? Paano natin? <laughs> Idol kita, Kuya John. Sana all may sixty-four na asawa. <laughs> Mga kababayan, ah, pinapatawa ko lang kayo. Kung malakas ang boses ko dahil sa edad po ni Kuya Jun, sa medyo mahina na yung pandinig. No? Kaya maraming maraming salamat and good morning. Magandang gabi po saan man kayo naroroon mga kababayan. Luzon, Visayas, Mindanao. Daddy Frankie po, anak ng Pangasinan. From Pangasinan, mahal ko po kayong lahat. Salamat.